Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 381 hanggang 385. Kabanata 381. Natakot si Claire sa masamang tingin ni Jun Wei Gao. Si Elaine na katabi niya ay sobrang nagpanik din. Sa sandaling ito, hindi makapaghintay si Elaine na manigarilyo ng ilang malalaking bibig. Bakit ka nahuhumaling sa iyong puso na kailangan mong itugma si Jun Wei Gao sa iyong anak na babae? Sa pagkakataong ito, napasok ko ang aking anak na babae at ang aking sarili. Tumingin siya kay Claire at umiyak ng may kasalanan. Claire, hindi alam ni nanay na ganito ang mangyayari. Sorry. Napabuntong hininga si Claire habang umiiyak, ngunit hindi makapagsalita. Tinitigan ni Jun Wei Gao si Elaine. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, hindi ko kailangang gawin ito sa iyo. Orihinal na nais kong kumuha ng isang henyong doktor upang pagalingin siya pagkatapos na tamaan ang iyong asawa. Sa una ay magpapasalamat siya sa akin at makakasama niya ako. Sa pagsasalita tungkol dito, marahas na nagmura si Jun Wei Gao. Sino ang gustong pumatay kay Charlie? Kalahati ng basurang ito, kung hindi, baka siya ang naging babae ko. Ang kasalanan ay bulag ka at nakatagpo ng ganoong manugang. Agad na umupo si Elaine at sumigaw ng ligaw. Sabi ko basura si Charlie. Hindi ko inaasahan na pagkatapos kumain ng malambot na pagkain sa aming bahay sa loob ng maraming taon, ngayon ay pinangunahan niya kaming mag-ina sa ganoong layunin. Galit na sabi ni Claire, Mom, hindi ito kasalanan ni Charlie. Hindi mo ba naiintindihan? Umiyak si Elaine at sinabing, bakit mo pinagtanggol ang basurang yon? Lahat ng ito ay dahil dito. Ipagtatanggol mo pa rin ba siya? Nasa mata mo pa ba ang iyong ina? Si Jun Wei Gao ay nabagabag sa maingay na sakit ng ulo, nakasimangot at sinabing, okay, hindi mahalaga kung sino ang nagpoprotekta sa sinuman, kayong mag-ina. Hindi rin makakatakas pa sa palad ko. Pagkatapos nito, tumingin siya kay Elaine na may masamang ngiti at sinabi, Tita, ayaw mo ba akong maging manugang? Hayaan mo na lang akong maging manliligaw mo. Namutla sa takot ang mukha ni Elaine, at ang buong tao ay tinamaan ng kidlat. Hindi niya pinangarap na si Jun Wei Gao, na dati ay nagsabi na gusto niyang magpakasal kay Claire at maging kanyang manugang, ay isang tuwid na ginoo sa ibabaw, ngunit sa likod siya ay tulad ng isang scumbag.
Matapos masangkot sa isang aksidente sa sasakyan ang asawang si Jacob, lubos siyang nagpapasalamat kay Jun Wei Gao para sa pag-aayos ng ICU ward at pag-imbita ng isang henyo upang gamutin si Jacob. Bukod dito, nang makitang nabali ang isa pang paa ni Jun Wei Gao dahil dito, lalo siyang nakaramdam ng pagkakasala. Ngunit bilang resulta, ang lahat ng ito ay isang dula lamang na idinirek at ginampanan niya. Si Jun Wei Gao ang totoong may kasalanan kung bakit sila naaksidente ng asawa niyang si Jacob. Tsaka tao pa ba siya? At this age, she's estimated to be the same age with his mother. Hindi siya nito papayag ang umalis. Hindi ito kasing ganda ng baboy at aso. Nakaramdam siya ng panghihinayang sa kanyang puso. Kung hindi niya piniling maniwala sa panlilinlang ng scumbag na ito at niloko ang kanyang anak na si Claire, paano nahuhulog ang mag-ina sa ganitong delikadong sitwasyon? Ito ay isang malaking pagkakamali. Nang makita si Elaine na nanginginig sa takot, napangiti si Jun Wei Gao at sinabi sa kanya, "Huwag kang mag-alala. Hindi ko gagawin sa iyo ngayon. Aakayin ko si Charlie at babaliin ko ng baril ang mga binti at paa niya. Panoorin niya ako, gusto ko siyang mamatay. Kapag natapos na siyang manood, hihipan ko ang ulo ng kanyang aso at ipadala siya sa kalsada." Pagkatapos, kinuha niya ang bag ni Claire, hinanap ang kanyang mobile phone, at tinawagan si Charlie. Kalalabas lang ni Charlie sa clinic sa mga oras na ito at nakatanggap ng tawag mula sa kanyang asawa. Siya ay nagtanong, "Kamusta ang business to?" Ngunit narinig niya ang boses ni Jun Wei Gao. Kabanata 382. Oo, Charlie, hindi mo inaasahan na ako ito. Sino ka? Jun Wei Gao, malamig na tanong ni Charlie, bakit nasa iyong mga kamay ang mobile phone ni Claire? Ngumiti si Jun Wei Gao, dahil nasa kamay ko na ngayon ang asawa mo. Handa akong hubaran siya at mag-enjoy sa kanyang katawan. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Jun Wei Gao, ay, oo, balita ko virgin pa siya, iyong mabahong seda ay isang kabiguan. Mahigit 3 taon ka ng kasal sa kanya at nabigo ka para makipag-ugnayan sa kanya. Ngayon, sisirain ko itong huling layer para sa'yo. Ha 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 ha. Galit na galit si Charlie, at sinabi niya sa napakalamig na boses, Jun Wei Gao, binabalaan kita, kung maglakas loob ka na saktan ni buhok ng ang asawa ko, papatayin kita. Pupunta ako sa nanay mo. Malamig na sinabi ni Jun Wei Gao, mayroon kang 20 minuto para pumunta sa Riverside Villa. Hindi lang virgin ang asawa mo, walang garantiya, walang garantiya, kaya mo yan sa sarili mo. Sa oras na ito, si Claire ay sumigaw at sumigaw, Charlie, hindi ka dapat pumunta.
Mayroon silang baril. Sinampal ni Jun Wei Gao si Claire sa mga oras na ito at nagmura, "Damn, bakit ka nagsasalita dito? Kung hindi siya dumating, patay kayo ngayon." Kinagat ni Charlie ang kanyang mga ngipin at mariing sinabi, "Ako ang gusto mong patayin. Huwag mong saktan ang aking asawa, darating ako." Sabi ni Jun Wei Gao, "You are only allowed to come alone, otherwise, papatayin ko ang asawa at ang biyenan mo." Ibinaba ni Charlie ang telepono, inihinto ang isang kotse nang walang sinasabi, at tumungo sa Riverside Villa. Ngayon, halos sumabog ang kanyang pusong pumatay, gusto lang niyang basagin ang katawan ni Jun Wei Gao. Sa oras na ito, si Jun Wei Gao ay nasa sabik din at hindi matitiis. Sigurado siyang basta dumating si Charlie, tiyak na mamamatay siya, at mamamatay siya ng masama. Sa oras na iyon, maaari niyang ipaghiganti ang kanyang naputol na binti, at siya nga pala, sa harap niya, gagawin niya ang gusto niya kay Claire. Sa oras na iyon, ang mga kamay at paa ni Charlie ay mapupuno ng mga bala, at magagawa niya lamang panoorin ang unang pagkakataon na kinuha niya si Claire na parang walang kwentang tao. Sa oras na iyon ang puso ni Charlie ay magiging lubhang desperado. Ha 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 ha. Sa pag-iisip nito, napasigaw si Jun Wei Gao sa tuwa. Kasabay nito, si Jun Jun Gao sa tabi niya ay biglang hindi napigilan. Parehong maganda sina Elaine at Claire. Hindi siya makapaghintay na gumawa ng isa. Para kay Claire, gusto niyang iwan siya para makapagsimula muna ang anak niya. Pagkatapos ay maaaring kunin muna si Elaine. Sa pag-iisip nito, agad siyang lumapit kay Elaine at ngumiti. Gagawin ng iyong manugang na tumagal pa ng 20 minuto bago dumating. Bakit hindi tayo pumunta sa inner room at mag-shot ng magsaya? Hindi masabi ang galit ni Elaine. Dali-dali siyang tumayo, itinaas ang kamay para sampalin siya, at sumigaw, bilang isang matanda at walang galang na bagay, bugbugin ang iyong ina hanggang sa mamatay. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahawakan ni Junjun Gao ang kanyang kamay bago ito bumagsak. Tumingin si Junjun Gao kay Elaine, na nagpupumiglas sa nagniningas na mga mata, tumawa, at sinabing, "Miss Elaine, huwag mong isipin na wala akong lakas dahil matanda na ako. Sabihin ko sa'yo, ako ay malakas, at magugustuhan mo ito." Nakangiting sinabi ni Jun Wei Gao sa gilid, "Dad, sa palagay ko kung puputulan ko ang mga kamay at paa ni Charlie mamaya, mas mabuting pilitin siyang makita ni Charlie. Pagkatapos ay gagawa tayo ng ilang mga video at ilabas ang mga ito sa internet. Mapahamak siya hanggang sa mamatay." Tumawa si Junjun Gao. Hayaan silang itakwil ng libu-libong tao pagkatapos nilang mamatay. Napakagandang ideya. Kabanata 383 Takot na takot si Elaine sa masamang plano ng mag-ama. Nagmura siya, "Mga hayop kayo, hindi sapat ang patayin kayo." Diretsong sinampal ni Janjun Gao si Elaine at nginitian. "Damn, mabahong babae, maging tapat ka sa akin." With that, hinawakan niya si Elaine sa buhok at kinaladkad papunta sa loob ng kwarto. Patuloy na lumalaban si Elaine. Gustong tumayo ni Claire para iligtas siya, pero si Junwei Gao ay hindi siya binigyan ng pagkakataon. Mahigpit na hinawakan ang kanyang braso at hindi siya makagalaw. Hindi inaasahan ni Janjun Gao na magkakaroon ng ganito kabangis ang ugali ni Elaine. Galit niyang sinaway, "Damn, mabahong babae, maniwala ka sa akin o hindi, babarilin kita." Sinabi ni Junwei Gao sa oras na ito, "Dad, maaaring dumating si Charlie anumang oras. Kapag dumating siya at wala ka, hindi ko siya kayang harapin ng mag-isa." Saglit na nag-alinlangan si Janjun Gao, sinipa si Elaine, at malamig na sinabi, "Bueno, hintayin mo munang patayin ko ang manugang mo, tapos kukunin kita." Nanginginig sa takot si Elaine. Ngayon, ang tanging pagkakataon na mabuhay para sa kanyang sarili, at sa kanyang anak na babae ay nakasalalay kay Charlie. Kung talagang may kakayahan si Charlie, maaaring may pagkakataon na maligtas ang kanyang sarili at ang kanyang anak na babae. Kung si Charlie ay hindi kaya, ang posibilidad ay tatlong tao ang mamamatay dito. Sa pag-iisip nito, hindi napigilan ni Elaine na umiyak, at nakaramdam siya ng panghihinayang sa kanyang puso. Nakakalungkot na kung alam niya ang tungkol sa araw na ito, bakit siya nag-abala? Hindi nagtagal, si Charlie, na gustong iligtas si Claire, ay sumugod sa Riverside Villa. Pagkababa niya ng sasakyan ay agad niyang tinawagan si Claire. Matapos sumagot si Junwei Gao sa telepono, malamig niyang tinanong, "Nag-iisa ka lang?" Sinabi ni Charlie, "Oo, mag-isa lang ako." Lumakad si Junwei Gao sa bintana, tumingin sa bakuran, at sinabing, "Naka-unlock na ang pinto. Pumasok ka sa bakuran ng mag-isa, itaas ang iyong mga kamay at huwag maglaro ng tricks. Kung hindi, babarilin ko agad si Claire." Sige, pumayag naman si Charlie at agad na itinulak ang pintuan ng courtyard ng Villa Gao. Pagkatapos ay itinaas ang kanyang mga kamay sa tuktok ng kanyang ulo. Gumaan ang pakiramdam ni Junwei Gao nang makitang mag-isa siyang dumating. Pagkatapos ay binuksan niya ang pinto, inilabas ang isang posas, at sinabi kay Charlie, "E-handcuff ang iyong mga kamay, huwag kang maglaro." Sa bintana, malakas na sumigaw si Claire. "Charlie, huwag kang pumasok, gusto ka nilang patayin." Binigyan siya ni Charlie ng isang maluwag na tingin mula sa malayo, ngunit sa oras na ito, ang kanyang puso ay gusto ng pumatay ng tao.
Jun Wei Gao, papatayin kita ngayon. Kaagad, hindi nagsalita si Charlie, at agad na pinusesan ang kanyang mga kamay. Pagkatapos ay itinaas ang kanyang mga kamay at malamig na sinabi, nasiyahan ka na ba? Tumawa si Jun Wei Gao. Pumasok si Jun Jun Gao sa bakuran na may hawak na pistola, tinutok ang baril kay Charlie, at malamig na sinabi, pumasok ka. Blanco ang sinabi ni Charlie, papasok lang ako. Pagkatapos ng lahat, pumasok siya sa villa. Tuwang-tuwa si Jun Wei Gao. Inaabangan niya ang sandaling ito, ang sandaling patayin ang kanyang kaaway. Kabanata 384. Hindi ba nagkunwari kang napipilitan si Charlie? Hindi mo ba kilala si Mr. Orville? Hindi mo ba ako itinapon sa labas ng bintana? Ngayon gusto ko ang iyong buhay. Pumasok si Charlie sa bahay at agad na nakita si Claire. Kaya humihingi siya ng tawad. Claire, I'm sorry, I'm late. Nang makita si Charlie na nagmamadaling iligtas ang sarili, ang puso ni Claire ay nagulat at natuwa, nag-aalala at natakot. Gayunpaman, hindi niya alam kung bakit. Sa sandaling ito, ang figura ni Charlie ay napakatangkad at malakas. Biglang umiyak si Claire at sinabing, "Honey." Si Elaine, na sinipa sa lupa, ay biglang nagising, gumapang para hawakan si Charlie sa hita at umiiyak, na nagsasabing, "Charlie, aking mabuting manugang, narito ka upang iligtas si nanay. Halika isang hakbang mamaya, si nanay ay hindi garantisado para sa huling pista." Tulad ng sinabi niya, itinuro niya si Jun Wei Gao at ang kanyang anak, at sumigaw, "Hindi mo ba alam, si Jun Wei Gao, ang halimaw na ito, ay nagsinungaling sa akin upang magtapat kay Claire at hiniling sa akin na papuntahin si Claire dito." Sa huli, hindi lang niya gusto ang e-bully si Claire, ngunit mayroon pa rin siyang mga ideya para sa akin. Sinabi na kung may mali sa'yo, ano ang gagawin mo sa hinaharap? Kumunat ang noo ni Charlie. Naunawaan niya na ang dahilan kung bakit dumating ang kanyang asawa ay kasalanan lahat ng kanyang biyenan. Sa mga sandaling ito, galit na galit siya na gusto niyang sampalin ang biyenang ito hanggang sa mamatay. Gayunpaman, alam din niya na hindi ngayon ang oras para turuan ng leksyon si Elaine. Ang pinakamahalagang bagay ay ang lutasin ang mag-amang Jun Wei Gao at Jian Jun Gao. Sa pag-iisip nito, tumingin si Charlie kay Claire at mahinang sinabi, "Huwag kang mag-alala, aalis tayong lahat dito." Tumingin si Claire kay Charlie at umiyak lang. Matapos umiyak ng ilang sandali, nabulunan siya at sinabi, Charlie, bakit ang tanga mo? Hindi ka ba nagpunta dito para mamatay ng walang kabuluhan? Ngumiti si Charlie ng walang pakialam, at sinabing, alam mo ba, sabi ng maraming tao sa Ores Hill na ang asawa mo ay totoong dragon sa lupa, paano ako madaling mamatay? Ha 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 ha, tila narinig ni Junwei Gao ang malaking biro at bumulong. Charlie, ikaw nga ang tunay na dragon sa lupa, sa tingin ko isa kang tunay na bug sa lupa, isa kang katawa-tawang bug sa aking mga mata, kaya kitang durugin gamit ang aking mga daliri sa paa. Malamig na tiningnan siya ni Charlie at mahinang nagsabi, Gao ang apelyido, ang mga hinaing sa pagitan ng mga lalaki ay dapat lutasin ng pribado ng mga lalaki. Ano ang kakayahan mo sa pagkidnap ng babae? Kung lalaki ka, ilayo mo si Claire at ang biyenan ko. Gusto mong pumatay o slash me, or whatever. Ngumiti si Junwei Gao at nagsabi, ang sa tingin mo ay napakaganda, sa tingin mo kaya kung pumatay para mapawi mo ang galit ko? Sabihin mo, bago kita patayin, matutulog ako kasama ang asawa mong si Claire sa harap mo. Gagamitin ko rin ang cellphone ni Claire para irehistro at e-post ang video online. Ipaalam sa mundo na ikaw, Charlie, ay nakak bago mamatay. Kasabay nito, nagngangalit si Junwei Gao at sinabing, nga pala, ang pangalan ng video ay magiging super mabahong mahirap. Kinamumuhian ni Junwei Gao si Charlie para sa kanyang mga buto, ngunit ang pagpatay sa kanya ay talagang hindi sapat upang mapawi ang kanyang sariling puot. Kaya plano niyang magparehistro para sa isang online na video site. Gamit ang mobile phone number ni Claire at pagkatapos ay i-upload ang video sa internet. Anyway, imposibleng gawin ng iba sa kanya dahil ang telepono ay hindi na matutunton sa kanya. Sa ganoong paraan, kahit na namatay si Charlie, ang berdeng sombrero na video tungkol sa kanya ay magpapatuloy na umikot. Personal na pinapatay siya, at nakita siyang namatay, sinundot sa gulugod, tinutuya, at tinutuya ng iba. Ito ang pinakakul na bagay. Tumingin si Charlie kay Junwei Gao sa oras na ito. Nanunuya, at sinabi, kung gusto mo talaga magrehistro ng isang video para sa akin, ang pangalan ng post ay dapat na tinatawag na Dragon Son-in-Law. O nga pala, tandaan mong gumamit ng dragon bilang avatar ko. Ito ay naaayon sa aking ugali. Napangiti si Junwei Gao ng mapanlait, susunod lang ako sa'yo. At hindi mo malilimutang magpanggap kapag malapit ka ng mamatay. Walang pakialam na sinabi ni Charlie, ikaw ang mamamatay, hindi ako. Sumimangot si Janjun Gao. Itinutok ang kanyang baril sa noo ni Charlie, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, anak, nagkunwari kang matapang, maniwala ka man o hindi, papatayin kita ng isang putok ngayon.
Ngumiti si Charlie at sinabi ang bawat salita, ako ang paniwalaan mo. Kabanata 385. Oh shit, nang makitang hindi siya pinansin ni Charlie, ngumiti si Janjun Gao, at sinabing, mapagpanggap ka talaga, magaling, dahil mahilig kang magpanggap, hahayaan kitang tikman ang sakit ng mundo ngayon, aalisin ko muna ang ugat mo. Nagmamadaling sinabi ni Junwei Gao sa gilid, Dad, huwag magmadaling tadtarin ang kanyang mga ugat, gusto ko pang kunan ng larawan ang kanyang infatuation sa kanyang biyenan. Takpan natin ang kanyang mga kamay at paa muna, at laruin mo siya ng dahan-dahan. Sige, ngumiti si Janjun Gao at nagsabi, gambalain ang kanyang mga kamay at paa, at pagkatapos ay hayaan siyang ipakita sa live broadcast. Namutla sa gulat sina Elaine at Claire, at itinutok ni Janjun Gao ang kanyang baril sa hita ni Charlie. Tumingin siya kay Charlie at ngumiti. Ito ang babayaran mo sa pag-provoke sa anak ko. Pagkatapos, dahan-daang hinila niya ang gatilyo. Sa oras na ito, tahimik na naglabas si Charlie ng dalawang tunay na enerhiya mula sa kanyang mga kamay, na naging sanhi ng pagtulog ni Claire at Elaine ng mahimbing. Nang makita ni Janjun Gao ang dalawang babaeng ito na natutulog kaagad, nagulat siya at napamura. Ano ang problema? Natakot ang dalawang babaeng ito. Malapit na, galit na sinabi ni Junwei Gao. Nakakadismaya, gusto ko nilang panoorin si Charlie na nag-ambala. Sinabi ni Janjun Gao, madali lang, kumuha ka ng tubig at iwisik sa kanilang dalawa, upang bigyang wakas ang napakagandang drama gaya ni Charlie, dapat nilang masaksihan ito sa sarili nilang mga mata. Nang makitang tulog na ang kanyang asawa at biyenan, wala nang mga pagdududa si Charlie, ngumiti siya at sinabing, dahil lang sa kanya, gusto mo akong sirain? Itinutok sa kanya ni Janjun Gao ang kanyang baril at sinabing, Charlie, naglakas loob kang magpanggap na naririnig mo. Kapag namatay ka, kahit gaano ka kagaling, makukuha mo pa rin ba ang mga bala ko? Puno rin ng kumpiyansa si Junwei Gao, sumisigaw, Charlie, kung lumuhad ka para magmakaawa sa akin ngayon, at pagkatapos ay ilagay mo ang iyong mga paa sa iyong sarili, baka maaari kitang bigyan ng magandang oras mamaya. Sa kanyang opinyon, kahit na si Charlie ay magsikap at magbalat ng kanyang balat, hindi niya maalis ang kanyang balat sa puot. Gusto niyang inumin ang dugo ni Charlie, kainin ang karne ni Charlie, at pagkatapos ay gupitin si Charlie para kainin ng aso. Nang marinig ito, ang mga mata ni Charlie ay sobrang nanlamig, at biglang nabasag ang mga posa sa kanyang mga kamay. Natigilan ang mag-amang Gao sa eksenang ito. Anong klaseng halimaw ito? Sino ang makakabasag ng puses gamit ang dalawang kamay?
Nagmamadaling sinabi ni Junwei Gao sa takot, "Dad, hindi normal ang taong ito, saktan mo siya hanggang sa mamatay." Sa oras na ito, napangiti si Charlie at sinabi, "Ngayon gusto mo pa akong patayin, huli na." Pagkatapos nito, bahagyang itinaas niya ang kanyang kamay, at hawak niya ang isang dumadagundong na utos sa kanyang kamay. Ito ang utos ng kulog na naging sanhi ng pagkamatay ng kulog sa langit sa Ores Hill. Medyo natulala si Junjun Gao, hindi niya maintindihan ang hawak ni Charlie. Ngunit sinabi sa kanya ng instinct na kakaiba ang bagay na ito. Kaya, natakot siyang baka magbago ang mga bagay ng walang kabuluhan, kaya agad niyang hinila ang gatilyo. Sa sandaling ito, si Charlie ay nagbigay ng mahinang buntong hininga, "Halika kulog." Sa pagbagsak ng mga salitang ito, kumikislap ang kulog sa buong katawan niya. Ang liwanag ay napakalaki na parang dragon. Ang buong bulwagan ay agad na maliwanag na parang araw. Hindi man lang nag-react ang mag-ama, may nakita silang puting glow sa harapan nila, at pagkatapos, ang tunog ng kulog na dumadagundong sa kanilang mga tainga ay walang katapusan. Naramdaman ng dalawa na para silang nasa dumadagundong na dagat sa itaas ng siyam na langit. At ang kanilang mga kaluluwa ay natakot.